Ito yung isang kinagandahan kapag ikaw ay monetize na, pag ikaw ay once na na-monetize na, ayan. So ito yung kinagandahan, katulad na lang nito, yung uh, gumawa kasi ako ng Reels videos, tapos yung ginawa ko dyan is linagyan ko siya ng music. So yung music na linagay ko dyan is, um, sabi doon is use. So gamitin daw yung music na yon. Tapos ngayon ginamit ko nga yung music na yan. Tapos yon nga, nakagawa na ako ng Reels, in-upload ko na siya. Tapos isang minuto lang yung ano, isang minuto lang yung nakalipas, nag ano kaagad, nag-notify kaagad sa akin si Mamita dyan sa may uh, notification ko, nakatanggap kaagad ako. So yung sabi niya dyan, your videos is unable to be monetized. So hindi siya uh, pwedeng ma-monetize yung videos na ginawa ko. Ayan nga, yung Reels nga na yan. So ibig sabihin niyan is kailangan mo siyang i-delete. So ganun kasi yung ginagawa ko every time na ganyan, nag-notify, nag-notify si Mamita sa akin, uh, dinidelete ko yan, uh, useless lang yan. At saka ano din yan siya, magiging um, magkakaroon ka rin ng violation yan pag once na hindi mo yan siya dinelete. So yung ginagawa ko every time na ganyan, dinidelete ko yan siya. So yan yung kinagandahan dito kay, uh, kay Facebook, pag once na, yun nga, pag once na monetize ka na is yan, uh, magno-notify sa'yo pag once yung ginawa mong um, reels or videos is um, hindi siya ano, hindi siya ma-monetize. So ayan yung kinagandahan dyan nga na hindi nga uh, unable to be monetized nga yung uh, reel. So yun lang, na-share ko lang tong videos na to. Hope um, mayroon na naman kayong natutunan dito sa share ko na to. Sa mga hindi pa dyan naka-follow, ayan, follow for more.